Aroy, ang sisiw nila. Busog na busog naman eh, oh. 5 araw pa lang yan. Oh. Tingnan naman mga kalapatid. Napakalaki, 5 araw. Ito lang ang natira sa kanila mga kalapatid. Ang anak ni Iran saka ni Saudi Boy. Isang piraso lang yung napisa mga kalapatid. Oh. Busog na busog. Ang sarap pa ng tulog niya. Ayan. Yung nanay at tatay nila, pinaliguan ko pa. Naliligo pa sila. Kaya habang nagliligo yung mag-asawa, ay sa akin muna yung kanilang anak. Pero tapos na rin silang maligo. Oh, ayan oh. Tapos na rin silang maligo. Yung asawa mo nasaan? Nandun yung asawa niya. Tapos na rin maligo. Ah, sige. Magkuhan muna kayo. Mag-ayos muna kayo ng inyong mga suot. At ibabalik ko yung anak nyo. Aayusin ko yung inyong kulungan. Ang dami na pala yung dumi, oh. Oh, ayan. Okay, magpatuyo muna kayo. At dito muna ako sa anak mo. Maglalambingan muna kami. Ang ganda, oh. Ito ang Iran Union. Pero ipapangalan ko dito ay si Saudi Boy. Kasi yung ama niya Saudi lang. Ito, ang anak niya ay Saudi Boy. Diba, Saudi Boy? Ha? Ang laki, oh. Korea Bate, ang ganda naman talaga. Mga 3 days pa siguro, lagyan na natin ng singsing yan. Lagyan na natin ng singsing yan after 3 days. Malaki-laki na yung paa. Lumalabas na agad yung itim-itim sa pakpak niya, oh. Pero may lumabas na parang puti-puti doon sa dulo ng pakpak mga kalapatid, oh. Pero yung magulang niya naman sa kanya, wala. Walang puti sa pakpak. Pero baka kwan lang yun. Yung uban-uban lang yun mga kalapatid, no. Tingnan nyo yung pinapagawa kong pugad sa kanila. Matigas mga kalapatid eh. Kaya sunod na itlog nila mga kalapatid, papalitan natin yan. Gagawa natin ng magandang pugad yung kung ano, yung lagyan natin ng mga buhangin-buhangin. Maghanap tayo ng mga buhangin-buhangin mga kalapatid. Para hindi mababasag yung itlog. Yung ating mga breeder doon sa labas mga kalapatid. Doon sa ano, nag-itlog nga ng tatlo, basag naman. Doon naman sa isa kay Balbon, Isa na lang rin ang natira, hindi ko pa alam kung mapipisa din yon. Ayun lang mga kalapatid. Update ko kayo pag nilagyan na natin ng singsing ito si Saudi Boy. Thank you for watching.